Isa si Noe Piedad mula Oriental Mindoro sa mga guro na pinasok na rin ang content creation. Iba-iba ang content na nilalabas ng high school teacher sa kanyang page na Gurong Gala na merong 35,000 followers. May educational content.
Ang para ay nagmula sa wikang Espanyol na parar na nangangahulugang tigil, hinto o stop.
Meron din kwelang video kasama ang mga estudyante. Para kay Teacher Noe, daan ang vlogging para maging malapit sa mga estudyante na karamihan ay Gen Z o Gen Alpha. Sa pamamagitan din daw nito na itatampok ang kanilang mga talento.
Hindi natin alam, baka may mga bata dyan na magaling sumayaw, magaling kumanta, and through vlogging, doon nila napapakita, yun yung nagiging outlet nila.
Aminado si Teacher Noe na may limitasyon pa rin dapat ang mga guro sa paglabas ng content. Kamakailan naging laman ng diskusyon ang Memorandum Order ng Department of Education sa Zamboanga del Sur na pinagbabawalan ang mga guro na mag-vlog kasama ang estudyante sa oras ng klase at opisina. Maaari nila itong magdulot ng distraction sa mga estudyante at makompromiso ang privacy.
Siguro po ang mahalaga yung consent, yung permission from them. So let us scrutinize and filter po yung mga content na ating ipapakita.
Wala pang polisiya kontra vlogging ng mga guro, pero ayon kay Education Secretary Sonny Angara, pag-aaralan nila kung kailangan bang magkaroon ito. Nauunawaan naman ng grupong Teachers Dignity Coalition ang hangarin ng utos ng DepEd Zamboanga del Sur. Pero anila, marami naman daw sa mga guro, mabuti ang intensyon.
Gusto nilang mag-entertain, no? Yung iba gustong magturo, di ba? Yung mga tamang pronunciation, ano, yung mga grammar, di ba? Yung mga facts, no? Figures. Ang masama lang dito talaga, no? Kapag ka medyo may issue na nung privacy, no? Or may issue na rin, no, nang hindi na tayo nakakagampan sa ating pagtuturo.
Dagdag pa ng Teachers Dignity Coalition, hamon din sa Education Department kung paano mas mapapabuti ang pagtuturo gamit ang social media. Batid ng grupo na sa responsableng paggamit nito, mas madaling maipapahatid ang edukasyon sa mas nakararami. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.